Hi guys, good morning. So, maghabok ko sa akong mga gipangtanom nga mga agbati. Aron mo lapyo na ni siya guys. Pag may itinanim, may aanihin. Alugbati. Ato ning habukan mintras kuan pa. Napay nag-uwan pa. So next three. Napod mi diri okra. Batong. Then among kangkong, Chinese kangkong. Kuan na kayo, lapyo na kayo guys. Kini siya may pagtanom ani gahapon. Okay, bye-bye guys. Thank you for watching. God bless. Salamat sa pag-subscribe kanunay.